Hello guys, welcome back to my channel today.
So guys, iinom tayo ng isang gamot natin, kaya kakain muna tayo. So yung pagkain ko, gulay lang. Ito yung pinakuluan ko lang na tubig, tapos nilagyan ko lang ng uh, uh, lemongrass, yung tanglad, and then nag-slice lang ako ng sayote, at lagyan na ng konting asin at isang sibuyas, at dahon ng sili, para may laman yung tiyan ko bago ko inumin itong gamot. So, impitkan ko lang ng konting magic sarap. So, kumbaga, first time kong kumain ng dahon ng sili simula nung ako ay nagkaroon ng allergy sa dugo. So, itry natin. Hmm? Iinom kasi ako ng gamot. So, parang tinula siya pero wala siyang manok. <laughs> Hmm. Maraming dahon ng sili, so sayote na lang. Hmm. Ay. Sayote lang ang ubusin ko. Tapos, papakiramdaman ko yung pakiramdam ko. Hmm. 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 So, pag okay mamaya yung pakiramdam ko, itong natira ko, dagdagan ko lang ng sayote at saka yung sabaw at saka kanin para sa pag-inom ko uli ng another gamot ko. Ginagawa ko yun guys na tuwing kumain ako, iinuman ko ng gamot para na medyo makadipinsa ng konti sa kidney ba. So pahinga-hinga ako guys kasi yung telmisartan ko is medyo matapang ho yun. Kaya pahinga-hinga muna ako. So after kong kumain nun guys, kanina habang mag-start ako, walang hong pamamanhid dito ko.
Ngayon dahil kumain ho ako, nandyan ho yung namamanhid dito ko. Namamanhid ho yan. Pero parang yung, yung something lang na makapal yung pakiramdam, yung parang may anesthesia o kaya parang nagkain ka ng ice, na ganun. So, simple lang siya. So, pakiramdam ko, hindi matitrigger yung aking uh, allergy, no? So, pag uminom ako ng gamot, talagang kakain ako ng kanin para na makadipinsa ho yun sa atin na kidney. Lalo pa na marami ho tayong maintenance, ganun ho. So, ganun guys, uh, yung buhay natin bilang uh, stroke uh, patient at saka nagka-allergy sa dugo, ganyan ho yung buhay na nilalabanan ko sa araw-araw na lahat. Nag-iingat ako na hindi tumaas yung B P ko at nag-iingat din ako na hindi rin bababa o babagsak yung immune system ko. Kaya ang hirap pakibagayan guys kasi pag marami kang kain, kung hindi sasang-ayon sa dugo ko, talagang kasiklab siya, tumataas, boom, tumataas masyado yung aking uh, B P. Ngayon, kung hindi naman ako kakain, mag-iwas ako na mag-iwas, bumabagsak naman yung immune system ko. Pag once na yung B P ko ay umabot na ng one hundred over sixty guys, hindi na ho ako makatayo. Nanginginig na ho yung katawan ko, tapos hindi na ho ako makatayo. Ganun ho guys. Kaya sinisikap ko na mabalance yung pagkain ko. Pero alam naman natin dito sa Manila, kahit may pera ka, hindi ka naman makabili ng pagkain na gusto mo kasi bawal ka rin kumain. Kaya ang pwede lang sa akin mga gulay. Kaya minabuti ko na uuwi sa probinsya kasi doon, kahit mag-exercise lang akong magtanim-tanim ng gulay, may aanihin ako. Ganun yung balak ko guys. So nakaschedule ako na uuwi. Ihahatid ako ng aking anak sa probinsya sa seventeen. So doon, may mga saging. Makatanim-tanim ka ng saging o makatanim-tanim ka sa paso ng mga gulay-gulay, may aanihin ako at gugulayin. Kung hanggang kailan man ako mabubuhay, edi Okay, di ba? Ngayon, handa naman ho ako na anytime kung anong gusto ng mahal na Diyos. Ngunit uh, sinasabi ko nga sa kanya nga, Lord, gusto ko pang masama kita. Gusto ko pang ikaw naman yung aking uh, bigyan ng atensyon. Before kasi guys, sa pagtatrabaho ko, buong puso at buhay ko ay nasa pamilya, lalo-lalo na sa mga anak ko. So ngayon, may kanya-kanya na silang pamilya at uh, nakikita ko na kaya na nilang lumaban sa agos ng buhay dito sa mundo. So parang, kumbaga ang papel ko na bilang nanay, eh medyo oh, wala na sa kanila kasi may kanya-kanya na silang mga disposition, may kanya-kanya na silang mga decision. Hindi ko na pwede ibigay yung aking ganito, ganun, no, na sila na yung nagbibigay sa akin ng advice, sila na yung nagbibigay sa akin pati sa pagkain ko, sa mga gamot ko, ano, yung bunso ko, yun ang nag-aasikaso sa akin, ano. Lahat din sila tumutulong sa akin. Lahat na anak ko, hindi ako pinababayaan, ano. So, ang pagkananay ko, hindi ko na na-a-apply sa kanila na itong gagawin mo, ganyan ang gagawin mo, hindi na. Kasi may mga sarili na silang mga desisyon. So, yung sa akin na lang, ang hinihingi ko na lang ngayon, kundi yung mai-focus ko naman yung sarili ko sa mahal na Diyos. Ganun ho guys. Giging kontento ang buhay ko. Tsaka, para sa akin, lahat ng mga naranasan ko, mahirap man, masakit man, talagang hindi ako pinabayaan ng mahal na Diyos. At ito sa panahon ito ngayon, binigyan niya talaga ako ng panahon na siya na naman ang aking harapin, siya na naman ang aking kausapin, siya na naman ang aking pagsikapan, at siya na naman ang aking trabahuan. Dahil na sa YouTube channel ko, ako'y na-monetize at ako'y kumikita dahil sa short video ko na regarding sa mahal na Diyos. Yun ho ang kumikita sa akin at tumutulong sa akin. At yun din yung way na kung saan sentro ako sa kanya, lahat na oras ko na sa kanya, at siya laging kinakausap ko. So kumbaga, sa natitirang buhay ko, siya na naman yung aking serbisyuhan. Ano? Kasi gusto ko, si Lord ang aakay sa akin pag ako'y uuwi na sa totoong tahanan.
Perto quero estar.